Natuklasan na ng Israel Defense Forces ang tunnel na pinamumugaran ng mga militanteng Hamas na malapit umano sa Al-Shifa Hospital sa Gaza City. Ayon kay Shai Kabayan, ang Bombo International News Correspondent sa Israel, ito ang dahilan kung bakit sa parte ng naturang ospital nagpapatama ng airstrike ang Israel. Matatandaan noong mga nakaraang araw, ang lugar sa paligid ng Al-Shifa ay siyang pinakamalaking ospital sa Gaza ang naging focus ng Israel Defense Forces matapos na mapag-alaman na doon isinasagawa ng mga Hamas ang kanilang pagpaplanong pakikidigma laban sa kanila. Bukod dito, pinaniniwalaang libo-libong katao rin ang nakikisilong doon na dahilan kung bakit maraming mga sibilyan ang nadadamay. Ayon naman sa ulat ng mga opisyal, nauubusan na rin ng gasolina ang ospital at nangangailangan ng emergency care dahil marami na rin sa mga sanggol ang tinanggal sa mga incubator dahil sa pagkawala ng kuryente. Tinuringan na rin ang lugar bilang mass grave kasunod ng isang tambak ng mga naagnas na bangkay.
Masaya sila na nakaalis na rin doon at makakauwi sila sa Pilipinas. At bali, umaabot na po ng 11,240 yung mga namamatay ng mga sibilyan sa Gaza. At ang kabuuan din po, na maidaragdag ko, ay mahigit 1,500 na rin ang namamatay ng mga Israeli na dito sa kaganapan na gulo o gera. Kaya patuloy na kami ay pinapayuhan na mag-iingat dahil wala pa po kaming balita na kung kailan matatapos ito.
Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!